Shawarma din. Guys, ikot-ikot kami. Ang daming pwedeng pag-anuhan dito, pagpipilian, no? O, sabi, busog na busog na yan.
Malapit na nga mga kuys ang Pasko at marami na magbubukas na karnival at mga basar dito sa Calamba. Hindi pa nga nag-grand opening itong basar na inopen dito sa may harap ng munisipyo, pero open na sila anytime at pwede na kayo pumunta sa kanila. Kaya tara, let's go! Magandang araw sa inyo mga kuys. Welcome to my vlog. At ito nga pala yung entrance na papasok dito sa basar. At grabe nga mga kuys, kahit maulan ngayong araw, napakaraming tao na pumunta dito sa basar na to. Pagpasok mo pa nga lang mga kuys, ito na ang bubungad sa'yo. Napakaraming kainan dito. Kaya nitong lito kami ni Missus kung saan kami kakain. At dito nga pala kami mga kuys, dinala namin mga paa dito sa may Chowpan. At ito nga pala ang pangalan ng kanilang full store. Ito nga pala ang Kuya Ed Chow Panalo. At talaga naman pangalan pa lang, talagang panalong panalo na kasi meron sila ditong seafood chow pan, classic chow pan, at saka meron din sila ditong tapa at sisig chow pan. Mga kuys, ito nga pala in order natin sa kanila, kanilang overload combo meals na may sisig, tapa, longganisa at bag. Mga kuys, tignan nyo naman ang itsura nito, tang napakasarap. Pag natikman mo, talaga makakalimutan mo ang pangalan. At ito naman pala mga kuys, yung in-order ni Missus, yung tapa chow pan. At syempre hindi mawala yung free drinks din, talaga namang sulit din. Kung mahilig naman kayo mga kuys sa shawarma, meron dito shawarma, eighty-five pesos lang. At kung mahilig din naman kayo sa mga ihaw o mga barbecue, meron din dito. At dami nyo pwedeng pagpipili. At ito nga pwede nyo pagpipilian sa kanila, isaw, meron din silang laman dyan at atay. Mga kuys, nagulat nga ako dito, nandito si Bumblebee at talagang na safe na safe tayo ngayong gabi na to. Talagang wala ata silang laban at andun dito rin pala si Iron Man. Kaso mga kuys, si Iron Man may dadalang alkansya, natin yung pambabayad niya sa mga pagkainan dito. Ito mga kuys, nagpa-picture nga pala ako dito na pinagsanib na Iron Man tsaka Bumblebee. Talagang napakaangas. At mga kuys, meron din pala sila dito food court at pwede kayo ditong kumain at pwede rin kayo dito mag-video kung mahilig kayo magkakanta.
So, mga kuys, ikot-ikot kami. Ang daming pwedeng pag-anuhan dito, pagpipilian, no? O, sabi, busog na busog na yan.
Mga kuys, kung tapos na kayo mag-iikot at talagang pagod na kayo doon sa basar at kapos na rin kayo kumain, pumunta na kayo dito sa carnival at open na rin to. Isa nga to sa pwede nyo paglilibangan sa kanila, yung bola na may merong mga maraming kulay. At kung mahilig naman kayo at nanonood kayo ng Cardo Dalisay, pwedeng pwede kayo dito. Oh. Barilin nyo na lahat, talaga namang may price din naman niya kung marami kayong matatamaan bola.
Kasunod po. Letter O. sixty-two. Okay, bingo na. Huling bola po si sesenta y dos. Katon kay J P. Wala daw. Ay, ito, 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 ito. Ayan po siya.
Okay, good afternoon, sir. Block fifty-eight K J B. Para daw sa gustong magbingo, Lucky seven game. two seventy po naman. Okay, may pagkakataon po kayo makaipon ng karton para po mamaya, November twenty-three.
Talaga namang napakaasintado, pero ito lang yung nakuha natin mga koys. Ito lang yung price natin. Diyos ko po, fifty pesos yun yung nakuha natin. Pero at least talaga nag-enjoy naman tayo. At yung mahalaga, yung isang magazine pala mga koys ay twenty-five pesos yung halaga niyan. Pwede nyo bayaran. Ako nakadalawang magazine ako dyan, kaya naghahalaga siya ng fifty pesos.
G forty-seven po. Number forty-seven. Letter B, number nine. Wala po sa B, nine. Number nine sa B. Letter N, forty-three. Letter
Napakasayang naman nun mga koys, isa na lang, di pa talaga tumumba. Ito mga koys, kung mahilig naman kayo sa hagis-hagis, ito may hagis-hagis dito, piso lang naman ang pwede nyong ihagis dito. Eh ano pa nga bang gagawin natin? Syempre itatry din natin yan kung talaga namang swerte tayo dyan sa hagis-hagis na yan. O ito naman mga koys, para dun sa mga mahilig magbingo, meron din dito dyan, bingguhan. At para naman dun sa mga mahilig mag-rides mga koys, ito ang dami ring rides dito na pwede nyong ma-experience. Ito nga pala sa mga isa sa mga rides nila, yung twister o yung duyan na paikot-ikot lang. At meron din pala sa dito malaking pato na pwede nyo sakyan, pero tubig lang naman ang kulang. At mga koys, kung gusto mo naman mahilig ka sa extreme, ito meron sila dito tinatawag na frisbee. At talaga naman napanood ko to sa China, napakadelikado, pero dito tingin ko naman safe naman siya. Siyempre kung meron tayong frisbee, hindi mawawala dito ang Vikings o Vikings na tinatawag na parang malaking bangka na talaga lang sisiso lang siya o dunuduyan. At wow, meron din pala dito ang Ferris wheel na pwede nyo sakyan. Mga koys, ito nga pala, marami din pala dito mga sandals na pwede nyong bilhin. Mga koys, marami din palang shirt dito, dalawa one eighty lang. At kung gusto niyo ng mga laruan na pwede nyo ipasalubong sa mga anak nyo, ayan, dami nyong pagpipili. Mga koys, kung mahilig naman kayo mag-picture-picture, meron nga pala ditong photo booth na pwede kayo mag-picture, magbabarkada, pamilya at magkasintahan. Ito nga naman sana ni Miss mag-picture, kaso ang haba ng pila, wag na nga lang. Isa nga to sa mga koys ang nag-agaw pansin sa aming mga mata, ito nga ang mga tinda dito na napakaraming isda. Mga koys, kung mahilig ka nga mag-alaga ng isda, meron naman sila ditong goldfish, nagkakalaga lang ito ng twenty-five pesos each. Marami pa nga mga koys dito pagpipilian nyo, meron dyan sixty pesos, two hundred, at iba't ibang uri ng klase ng isda. At gusto ko sana bumili ng goldfish para pagdating sa bahay, kikilawin ko, kaso naisip ko, mahal nga pala. Kaya wag na lang bumili, baka pagdating sa bahay, tigok na yung isda. Ito nga pala mga koys, Diyos ko po, may bumungad sa amin. Eh, eh, alam namang high blood ako, talaga namang, ah, napakasarap niyan. Akala niyo mga koys, bumili kami ng lechon. Hindi no, ang mahal kaya. Kaya napadpad na lang kami dito sa may Korean Mart at ito nga pala yung mga binili ni Missus At ito, mahilig naman kayo sa mga waffle. Nako, napakasarap nito. Meron lang naman sila dito mozzarella at saka Nutella at cheese Bacon. Mga koys, para doon sa mga hindi nakakaalam, dito lang pala yan sa tabi mismo ng Jose Rizal Coliseum. Ayan mga koys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana nag-enjoy po kayo at napanood nyo itong vlog na ito. Talaga nang napakasaya dito at pumunta na rin kayo. Yayaan ang buong barkada, buong pamilya, parang pumasyal dito sa BAZAAR. Mga koys, meron nga pala nagpapa-shoutout sa vlog natin. Shoutout sa iyo, Kuya Chris. Talaga namang solid supporters kita at followers. Mabuhay ka. Mga koys, baka pwede maglambing. Paki-follow and share naman ang vlog na to kung nagustuhan nyo. Para dun sa hindi pa nakapollow sa akin, follow and share. Thank you for watching.